Hanggang ngayon ay usap-usapan pa rin sa buong social media ang tungkol sa totoong dahilan ng pag-alis ng aktres na si Atasha Muhlach bilang host ng noontime show na Eat Bulaga. Dahil dito ay samutsari na ang nagsilabasang espekulasyon at balita tungkol sa biglaan nitong pagkawala, at isa nga sa itinuturong dahilan ay ang hiwalayan nila ng Pasig City Mayor at kasintahan nitong si Vico Sotto. Pinatotohanan nga rin ang balitang ito ng ilang showbiz columnist na ayon pa nga sa kanilang mga reliable sources, ay paraan ito ni Atasha Muhlach para makalimutan ang sakit na naidulot ng paghihiwalay nilang dalawa ni Vico Sotto, kung kaya't nagpasya ang aktres na magpahinga muna bilang host ng Eat Bulaga. Hindi nga makapaniwala ang mga fans at mga supporters ni Atasha at Vico dahil sa naging ending ng kanilang relasyon. Humigit kumulang isang taon pa lamang kasi ang nakakalipas magmula nang maging magkasintahan ang dalawa. Kung kaya't marami ang nalulungkot ngayon at nag-aalala para kay Atasha, na sana ay mabilis itong makarecover sa breakup nila ni Vico. Samantala sa pagputok nga ng balitang hiwalayan nina Atasha Muhlach at Vico Sotto, ay nadadawit naman ngayon sa issue ang pangalan ng beauty queen na si Catriona Gray. Ayon kasi sa balita, si Catriona ang itinuturong naging dahilan sa naging hiwalayan ng celebrity couple na labis na ikinagulat ng publiko. Si Catriona nga ngayon ang itinuturong third party sa hiwalayang Atasha at Vico, kung matatandaan kasi na nitong mga nakaraang araw ay maugong ang balitang nagkakamabutihan na sina Catriona at Vico, lalo na at malakas ang pruwebang nagkakaroon na ng magandang pagtitinginan ang dalawa. Marami naman ngayon ang hindi makapaniwala at nagagalit sa ginawa ni Vico Sotto kay Atasha Muhlach, dahil kung talagang totoo na ipinagpalit ni Vico si Atasha kay Catriona Gray ay marami ang manghihinayang. Dahil sa totoo lang ay napakaswerte naman na ni Vico kay Atasha, at wala na itong dapat hahanapin pa sa iba. Anong opinyon o reaksyon mo sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong pananaw at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.